Anong ginagawa mo?
Bebe lang! May ano dito?
Saan? Oh. Inuna mo pa yung nasa bato, ay nasa lapag, oh.
Ay! Ay, nawa!
Buhay pa, oh.
Kimpi, nawala yung kimpi.
Naanod, naanod.
Ay, paano ulit to? Paano to ulihin? Baka sipitin ako!
Sige. Wala nang sipit.
Wala na po?
Oo.
Ay!
Nahuli na yan kanina, nakawala lang.
Dito, dito, dito. Yan, yan. Yan.
Ay! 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 May sagbo dito!
Eh, di rin, ho.
Ay! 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 Tatay, oh!
Nakita ko man nakasupot ay.
Oh.
Scripted, ano?
Naniniwala na sana ako eh.
Patay na. Ay! May kimpi! Ito, totoo na to. I-video mo. Kunin ko yun. Teka lang, Daddy.
Bakit may plastic? Ba't parang pabaliktad, ano? Galing sa plastic, eh.
Teka lang.
O, tawagin mo, tawagin mo. Bibili tayo.
Teka, patay na iyan. Teka lang. Daddy, teka lang. Wait lang, hubarin ko pa yung shirt ko.